Makakaputok.
Oh, sige, kunin mo kung ano. Ay! Putang ina! Pinapatagal niyo! Kami ang masunod dito kasi kami ang nagpapatupad ng batas. Masyado man nagpatang! Ha? Masyado man nagpatang! Ijete ko! Masyado man nagpatang! Ijete ko namin! Ijete ko namin!
Sira nga yung sasakyan.
Kaya nga pinapapalit namin eh. Asan ba yung kwan nyo? Kasi busy yung kwan.
Kasi kanina pa na nag-aantay.
Oo.
Bakit galit na galit?
Ikaw ang
Pinapaano nga?
Bakit anong huli mo na naman sa
Anong huliin? Yung driver nyo. Di ba nasama sa shooting incident?
Kami yung nabaril.
Binaril eh. Paano nasama sa iyo?
Ang gusto eh.
Kasama nyo ba yung kwan? Yung nasa ospital?
Kahit hindi kami.
Oo.
Pero,
Sinong bumaril?
Anong ebidensya niyo na siyang bumaril?
anong ebidensya niyo na siyang bumaril?
Itong sasakyan nyo may tama, di ba?
Ikaw, kung nasa loob ka, makakabaril ka?
Oo.
Matalino ka ba o hindi?
Paano ka makakabaril?
Makakabaril. Sige, bumaril ka nga sa loob, nasa loob ka, barilin mo ko dito sa labas.
Kailangan, buksan
Oh, buksan mo ah. Pumunta ka sa loob, barilin mo ako kung kaya mo. Oh, sige, oh, sa loob ka, ah. Pumasok ka sa loob. Habang tumatakbo, bumaril ka kung makakabaril ka.
Oo.
Sige nga, pumasok ka ngayon, bunat. Major na bunat. Pumasok ka sa loob ng bulletproof, barilin mo yung tao dito.
Sige.
Kung pwede.
Huliin nyo na ah. Ano bang hinihintay natin?
Sige, illegal arrest yan. Kung pwede ba?
O, sige, okay lang yan, okay lang Sige, sige.
Pwede ba yan? Bakit ba nagpapautos ka lagi? Lagi kang ganyan na bunat? Bakit lagi kang ganyan, Major?
May hinuli kami sa kabila.
Nagpapagamit ka.
May hinuli kami dito.
Kami yung binaril.
Siya yung binaril.
Kami yung binaril.